Yo, yo, yo! It's me again, Chief Phogz Traveler, at ito ang Kuya Phogz T V. So for today's video, andito tayo ngayon sa Bulihan, Nasugbu, Batangas, kung saan meron daw tinatagong isang, ah, hot spring sa loob ng kagubatan. So yun ang tinatawag na Mainit Hot Spring dito sa Looc, Nasugbu, Batangas. So mga ka-travelers, tuklasin natin kung gaano kaganda at kung anong merong itinatago ang lugar na yon. So mga ka-travelers, let's enjoy, discover, and explore.
A few moments later. Ten hours later.
So mga ka-travelers, ayun na nga, after ng limang minuto nating biyahe ng motor mula doon sa kanto ng Bulihan, Nasugbu, Batangas hanggang dito sa kinatatayuan ko. Ngayon naman mga ka-travelers, mula dito maglalakad tayo papunta na doon sa Mainit Hot Spring. So mga ka-travelers, tara na. Wow! Grabe! Grabe mga ka-travelers! Ang ganda ng lugar na to! So ayan, sulit na sulit sa daan pa lang, grabe, mag-e-enjoy ka na. Papunta doon sa Mainit Falls, grabe ang ganda. So, doon pa lang sa lakad natin mga ka-travelers, sulit na talaga. Actually to mga ka-travelers, ano to, um, Pico de Loro yan. So Mount Pico de Loro or Mount Palay-Palay yan. So ayan, medyo doon pa raw tayo pupunta sa Mainit Falls. So mga ka-travelers, lakad pa tayo na medyo lakad.
So, ito yung mga dinadaanan na way papunta doon sa Mainit Hot Spring. So, ilang ilog pa raw yung aming dadaanan para makarating doon. So, tara, let's. So, malapit na raw kami mga ka-travelers. So, mga ka-travelers, pag akyat nyo doon sa ilog, dalawa yung daan, isang left, isang right. So, dito tayo sa pakaliwa, mga ka-travelers. So, tara. Mga ka-travelers, so after namin umahon doon at lumiko kami doon sa left side, eto na yung dinaanan namin, isang ilat. So kung mapapansin nyo mga ka-travelers, kulay yellow na yung tubig dito. So ibig sabihin daw niyan, malapit na tayo doon sa Mainit Hot Spring. Tara, diretso. So ka-travelers, kung mapapansin mo, merong rebulto dito ni Mama Mary at Jesus Christ. So mukhang matagal na ito dito. So ayan, tara. So mga ka-travelers, andito na tayo sa Mainit Hot Spring dito sa Looc, Nasugbu, Batangas. Mga ka-travelers, kung mapapansin nyo, y- yung Mainit Hot Spring, nasa loob siya ng kagubatan. Tapos, yung area na dito sa side na to, andyan yung tinatawag na Mount Palay-Palay or Pico de Loro. So, baba siya nito. Ngayon, sa loob ng kagubatan ito, maa-amaze ka kasi merong natatago talagang hot spring. So, susubukan natin mga ka-travelers kung mainit ba talaga yung tinatawag nilang Mainit Hot Spring. Tara, let's go. So, ayan, subukan natin.
Wow! Shit! So, ka-travelers, mainit talaga yung, mainit talaga yung tubig niya. So, fresh. Ah. So, ka-travelers, ang sarap ng pakiramdam sa haba-haba ng nilakad namin. Tapos madadatnan mo yung ganito uh, na kalinis at preskong tubig na medyo mainit-init. Grabe, ang sarap mag-relax. So, mga ka-travelers, kung may time kayo, puntahan nyo to. Sulit na sulit, tsak mag-e-enjoy kayo. Sa mga gusto at naghahanap ng mga travel adventure, mark your calendar, puntahan nyo ang isang lugar nito. Mainit Hot Spring, dito lang yan sa Looc, Nasugbu, Batangas.